What's up vlog? Welcome to my guys. So ito pala BTS video natin nung in-upload natin video sa page ko. Kasama ko maniniyot. Yung si ate oh. Tumitingin si ate oh.
Mapapansin mo ba?
Pakit si ate. Kasi ito guys, first meet namin ng group ng mga maniniyot. So ito kasama ko si Kuya Pau. Tapos si Supremo. So matagal ko nang kilala si Supremo. Tapos si Pau Photography, first meet din. Tapos yun na guys. Tapos ayan. Skip tayo. Tapos yun guys, naglabasan ng mga lens nila. Grabe mga lens nila guys oh. Mga haba. Bali mag-umpisa na palang parade dito. Tapos ito ba ko para keep lens lang tayo. <laughs> Yan lang lens natin eh. Tapos yan na, nagpitikan na sila oh. Naggulo na guys. Mekos mekos na yan. Mekos mekos na yan, insan. Tapos yan guys, first meet na si Nakas Photography. Ayan na, nagpipitikan na sila oh.
Gumagalaw na siya. Ha? Excited daw. 25 yata <laughs> ganyan eh.
Ay, pag yan nag-crash, hindi ako kasalanan yan, Vince, ha?
Driver naman yan eh. Ilang ano yan?
Mag-preview ng file.
Yung oras ng lipad niyan?
Naabot kami ng 30 minutes.
30 minutes? Pero nagwawar naman yan, palubat na eh, di ba?
Oo.
Baka biglang ano eh, laglag eh.
Pare, may ano ha, may wire ha.
May wire na maliit oh. Ano ba yan? Sinulid?
Tingnan ako, Vince, ang
Video ka, video. Video nyo, yan. Parang bubuyog lang ah.
Ngayon lang ako nakakita ng drone guys, kaya tuwan-tuwa ako dyan. Kitang-kita nyo naman eh. So ngayon lang kami nag-meet guys, may GC kami, kaya nag-getting to know each other muna kami.
Oh, maganda dun.
<laughs> Kala mo naman talaga eh.
Maganda yung investment.
Tapos guys, di ko na makarelate sa pinag-uusapan nila guys, kaya mema na lang tayo guys.
Kaya let's skip to the good parts na lang tayo guys. So dito kumain kami guys kasi nagutom kami. Dapat magmamakdo kami dyan. Pero hindi kami umabot guys, na ulan guys. Kaya dyan na lang kami.
Saan ba yun sila? Grand opening ba to? <laughs> Tinanghali ng grand opening, no? <laughs>
Lagyan mo picture mo yan, oh.
Ha? Oo.
Mababa si Lena.
<laughs> Half day. <laughs> Half day.
Aray ka na si Mama. Pare, kumain ka na muna. Baka kumain ka dito eh. Hoy! Sorry, dinala ko pala yung gimbal ko. Nasa bulsa ni
Ay, oo nga pala, no? Nagana tong gitara mo?
Siyempre.
Kala ko display lang. Ano?
Tutorial, no?
Nagana nga, pre. Ano to? <laughs> Anong tawag doon? House raid? Ay, ano? <laughs> Ningre-raid ng ano?
Oh, pag-aaralan mo dito yung basic. Nagme-makeup na ako dito. Nag-aaralan ko yung makeup.
Ay, yung inano mo.
Ah. Ito pa. Okay.